Ilan po ang population dito sa barangay niyo?
Nasa ano po kami, lahat na po ng tatlong sitio.
Tatlong sitio po. Opo.
Ano, umabot po kami ng 2,000.
2,000. Marami-rami.
Sa tatlong ano po,
Tatlong sitio. O, dito po sa barangay.
Yung barangay dito yung proper.
Ano pa?
Ito yung proper barangay. Pero yung napagpasya noon, nilagay na lang yung barangay sa gitna para magkasakmo.
Opo. Opo. Ito pong site ng pagtatamnan, anong sitio po ito?
Sakop pa rin ng Bagaw.
Ano po ang kabuhayan niyo dito, Kap?
Mayroon lang po kami rito. Minsan po yung nagtitinda ng gulay kung may tatanim. Tapos diyan po sila sa Cabanatuan.
Nagtatanim po sa bundok?
Bundok ng gulay, palaya, sitaw, saging, kabag.
Gulay. So lahat po ng klase ng gulay itinatanim po dito. Eh maganda po presyo ng gulay ngayon. Kumusta ba? Maganda rin ba ang bili sa inyo ng mga buyer?
Maganda rin.
Buyer po ang pumapasok dito?
Binabagsak na lang po sa ano. May kontak na po kami Cabanatuan.
Ah,
Magkakalayo po ba kayo? Magkakalapit po? Magkakalapit naman po. Ayun. Sa kasalukuyan, ano po yung mga pangunahing tanim ninyo?
Meron po kami tanim ng gulay, sitaw, ampalaya, talong, okra, at kalabasa.
Mm.
Yung po dinadala namin sa Cabanatuan, sa Sanitan, at bagsakan na po yung ano.
Mm. Hmm. Nakakasapat naman po ba sa komunidad ninyo yung kinikita?
Ang nakita ko naman po, okay naman. Kasi medyo mataas na po yung presyo po.
Presyo. Mm. Ano po naman ang gusto ninyong panawagan sa atin sa LGU, sa ating mga
Alam mo po, nagpapasalamat po kami po sa lahat ng ahensya.
Mhm.
Nandiyan po sila sa likod namin. Hindi kami pinababayaan. Kami mga katutubo dito sa Palayan. At kahit sa NGP, DNR man, o ano man ahensya, nandyan sila po tumutulong sa amin.
Mm. Mm.
Kailan pa po kayo dito nanirahan?
Noong 1993, ay 1991 po.
O bakit po kayo napunta dito?
Noong pumutok po ang Pinatubo, binagsak po kami ng dito po sa amin, maluwang po itong palayan. Sabi nila, dito na po kami sa palayan para medyo maluwag. Ay, may bumalik yung iba, may naiwan yung iba. Kasi ang gusto namin, nandiyan na pong eskwela, may ilaw na, may health center na, aalis ka pa rito. Kaya ang nagpasya namin ibang katutubo, dito na lang po kami.
So ilang pamilya po ang meron dito?
Kaming 150 po.
Na pamilya, nakatutubo po. Ah, sa inyo na ba yung lupa dito?
Hindi po sa military, military po dito.
Saan po? Ano?
Military natin, servisyo ng military.
Ah, so paano po ang ano nyo, usapan kung ito po'y bahagi ng military reservation, ano po? Pahiram lang po ba sa inyo o pwede na po kayo manatili dito?
Dito na po kami manatili. Pagpasya po ang military natin, huwag lang po ibenta. At doon na lang po kami habang buhay na kami.
Opo. So bali, ilang ektarya po bawat pamilya? Meron bang ganon?
May tatlo, may dalawa. Depende po sa tao.
Mm. So sumasapat naman po yon para sa kabuhayan.
Medyo ano na lang po, medyo kung nakikita namin sa kabuhayan, okay naman po. Ang kulang namin lang dito, tubig.
Opo.
Medyo nahihirapan kami.
Tubig po na pang potable water yung iniinom po? Ah, bakit po wala pong poso dito?
Meron po kami ano, mahina pa pag-summer, mahina.
Mm.
Kailangan po ano, pang ano namin, na magkakaroon po ng dilim, o kahoy ng dilim. Meron po kami na project dito ni Kapitan, pero hindi pa ngayon.
Hmm. Maganda po yung ano nyo, yung barangay hall nyo. Ah, project po ba yan mula sa IRA ninyo?
Hindi po. Donate po ni Mayor. Lahat ng barangay po, ni Mayor Ryan Cuevas. Sila po nag-donate.
Si Mayor Cuevas po.
Sila po nag-donate.
Hmm.